AJ Raval, sasampahan ng reklamo dahil sa kanyang mga sexy post. Nangangamba ang mga fans ni AJ Raval na kabilang ang aktres sa tatlong personalidad na sasampahan ng reklamo ng Kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated dahil sa pagpo-post ng mga sexy contents online. Nitong Miyerkules ay sinampahan ng reklamo ng KSMBPI si Angeli Khang ng anim na bilang ng paglabag sa Article 201 ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 sa Pasay City Prosecutor's Office. Ayon sa grupo, nag-ugat ang kanilang reklamo sa anim na videos na ipinost ni Angeli sa kanyang social media account na nagpapakita ng same-sex acts. Punto ng KSMBPI, bukas ang publiko ng mga social media pages ni Angeli kaya maaaring makita ng mga bata ang nasabing mga video. Kaugnay nito, nagbanta din ng grupo na irereklamo din nila ang tatlo pang celebrities dahil sa kaparehong paglabag. Hindi nila sinabi kung sino-sino ito, pero hinuha ng ilan na ito ay sina AJ Raval, Ayanna Misola at Azi Acosta. Matatandaan na bago si Angeli Khang, inasunto rin ng KSMBPI ang magpartner na Vice Ganda at Ion Perez at si Toni Fowler. Komento naman ng ilan dito. Sa amin talaga as part of parents, hindi talaga maganda yung mga nakapost na halos ipakita na nila lahat. Very bad influence po talaga mga yan. Dapat mabigyan ng pansin lahat ng nagpo-post ng ganyan. Real talk lang po at hindi ako basher ng kahit sinong artist. Tanggalin na lahat ng site sa Pilipinas para masaya na kayo. Pinipigilan nyo pang tangkad ng mga bagets. Kahit ireklamo nyo pa ang mga yan or baka pati rin ng mga P-star, kahit anong turo mo sa kabataan kung talagang suwail or may nakikita sa loob ng bahay, hindi nyo maiiwasan. Minsan wala sa pinapanood ang ugat. Nasa loob ng bahay yan. Kung hindi marunong magdisiplina ang mga adult, sa mga minor hindi maiiwasan kasi pag nakaselfon na sila, hindi bantay sarado ang mga magulang. Nasa minor na kung ano ang hilig panoorin. Their body, their rules. Wala na ho kayong pakialam doon. Katulad ng wala rin silang pakialam sa inyo. Kung natatakot kayong makita ng mga anak nyo, edi bantayan nyo. Parental guidance ba? Hay nako ang mga tao ngayon, mga pakialamera.